Timbog ang dalawang tirador ng copper wire sa Taguig City. Aabot sa 400,000 piso ang halaga ng ninakaw nilang wire. Si Denise Osorio sa detalye.
Ito ang mga copper wire na pinutol ng dalawang lalaki sa Bicutan, Taguig. Pinutol ng dalawang lalaki ang mga telecom copper cable gamit ang lagare at pliers. Umaabot ng halos 400,000 piso ang halaga ng mga ninakaw na wire. Nakita raw ng mga security guard ng subdivision ang mga sospek na hinihila ang kable mula sa manhole patungo sa kanilang service na isang e-bike. Nakuha sa mga kawatan ang lagare at pamputol ng wire. Sasampahan ng paglabag sa RA 10515 o Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. Nalambat sa buy-bust operation ang isang lalaki at isang babae sa Taguig. Nakumpiska sa kanila ang 63 gramo ng cannabis oil na nagkakahalagang halos 300,000 piso. Nakuha rin sa mga sospek ang 50 piraso ng disposable vape at 11 vape cartridge na may lamang cannabis oil rin. Nasamsam rin ang marked money na halos 25,000 pesos. Naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang dalawang sospek. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.